Uy!
Ooh! Guinevere Jungle. Lahat ng hero kaya kong gawing jungler.
Yes. Mas gusto mo na mas valuable kills. Yung kill kay Oh My Venus hindi ganun ka-impactful pero at least nakapag-push sila sa may mid lane.
Pumasok dito si Yawi at mukhang uhuli sana siya. Kaso nga lang, hindi niya tinamaan si O M at talagang nakapaggala. Ngayon, naabutan pa nga. Pero si Edward sobrang layo. Mukhang gegedli siya dito sa may bandang unahan. With the intercept, si Sanji ngayon ang magiging target.
Mm.
Tatlo silang nagtatakbuhan. Kumpleto pa ang Blacklist International.
Wise?
Sanji goes down. KarlTzy and BennyQT na lang. Mukhang malabo pa sa malabo na bumisita sila doon sa Lord Pit and Blacklist International. Mukhang easy take sa Lord.
three v five ang mangyayari kung gusto nilang i-contest tong Lord na to at hindi na nga nila iti-take ang risk. The second Lord of the game, the Luminous Lord, goes to Blacklist International.
Pina-
B, pero may holy healing pa naman.
Uy, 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 si Edward, si Edward.
Si Edward sa likod. Ano na?
Agent Zero.
Sino mahanap niya?
Tinamaan yung dalawa, Agent Zero talaga, yun ang galawan nila. Tapos kaya papasok naman si O M. Saktong-sakto yung mga bitawan ng agents. Tatlo ngayon ang wala ngayon, kailangan nila magsitakbuhan. Blacklist International with that kill. Ngayon, meron sila ditong malaking chance na masecure yung Lord. Pero mukhang hindi ata papayag yung mga orca.
Kung yung Lord ang pain, si Edward ang ngipin. Si Sanji ay susubukan pumasok pero si KarlTzy ay nagbabayad sa kanyang sariling buhay.
Aray! Oh!
A monster kill for Oheb. At si Haji naman, Immortality Spot. BennyQT gets one kill. At mukhang nagkakaroon na nga ng trace dito si Wise, no H P pero buhay ang mga agents.
Oh!
three v zero.
Blacklist International with a clean wipeout. Pag nakuha nila tong panalo, isa na lang bago bumalik sa world stage. Yawi, pipilitin yung depensa, pero tatlo ang magpupush mula sa Blacklist International. Blacklist International takes game.